Tinanggap na ng grupong Hamas ang alok na ceasefire para matigil na ang giyera sa Gaza. Pero iba naman ang sinasabi ng Israel na bukod sa tutol sa ilang probisyon ng ceasefire ay tila naghahanda rin para sa isang malaking opensiba. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Ito ang huling santuario para sa higit dalawang milyong residente ng Gaza. Makikita ang isang truck na bumubusina habang naghihiyawan ng mga tao na karamihan ay mga kabataan. Ipinagdiriwang nila ang pagtanggap ng Hamas sa isang ceasefire proposal at pagpapakawala ng mga hostage. Sa ilalim nito, magkakaroon ng tatlong phases sa panukala. Sa unang phase, ipatutupad ng apatnapu't dalawang araw na ceasefire period. Magpapakawala ang Hamas ng tatlumpu't tatlong Israeli hostages kapalit ng pagpapalaya ng Israel sa mga Palestinian na ikinulong. At pangatlo, papayagan ng malayang paggalaw ng mga Palestinian mula South hanggang North Gaza at bahagyang aalisin ng Israel ang kanilang militar sa lugar. Sa ilalim naman ng Phase two, magpapatupad ng apatnapu't dalawang araw ng sustainable calm. Tuluyang pag-alis ng mga sundalong Israeli sa Gaza at pagpapalaya ng Hamas sa mga Israeli reservist at ilang sundalo kapalit ng pagpapalaya sa mga ikinulong na Palestinian. Sa Phase three naman, tatapusin na ang palitan ng mga hostage at sisimulan na ang pagtatayo muli sa mga nawasak na lugar base sa planong babantayan ng Qatar, Egypt at United Nations. Sa Phase three rin tuluyang aalisin ang mga harang sa Gaza Strip. Pero ang Israel hindi pa pumapayag sa proposal na ito. Pinalabnaw na bersyon lang daw kasi ito ng isa pang panukalang inihain nila at may mga puntong hindi nila matatanggap. Katunayan, patuloy pa rin ang operasyon nila sa Gaza kung saan binomba nilang nasa sampung gusali nitong weekend. Nagpakalat na rin sila ng mga abisong nag-uutos sa mga Palestinian na lumikas mula sa Rafah. Ang problema, wala na rin mapwestuhan sa mga lugar kung saan pinapupunta ang mga pinapaalis na residente. Tila paghahanda ito para sa malawakang opensiba sa mga kuta ng Hamas. Giit ng militar ng Israel, pinag-aaralan nilang mabuti ang lahat ng negosasyon para sa pagpapalaya sa mga hostage. Pero magpapatuloy pa rin ang presensya nila sa Gaza Strip. Ilang mga Israeli naman na nagprotesta nitong Lunes ng gabi para ipanawagan sa gobyernong tanggapin na ang proposal. Kabilang sa mga nakiisa sa pagkilos, ang mga kaanak ng mga hostage ng Hamas. Giit nila, ito ang tamang hakbang para maibalik sa kanila mga mahal sa buhay. Nasa isandaang bihag pa ang hawak ng Hamas sa ngayon ayon sa Israel.
The hostages have no more time. We cannot wait. This delaying tactics, feet dragging cannot continue even one day longer. We need them home now, and we need the Israeli government to do the right thing and agree to the hostage deal.
Sa pinakahuling tala ng Gaza Health Ministry, higit thirty-four thousand six hundred na ang namatay na Palestinian habang higit seventy-seven thousand naman ang sugatan. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.